Punta tayo dito, dito tayo kakain. Parang pansit lang to eh. Pansit na may... Basta ano, batil patong daw ang tawag dito eh. Mix daw eh. Lahat kailangan mo i-mix?
Sa'yo. Ano yan eh? Kalabaw.
Alin kalabaw? Ito?
Hmm. Yung laman niya.
Talaga? Wait lang.
Shout out sa uh, taga Tuguegarao.
Hindi siya masarap.
Batil, Batil Patong.
Hindi ko siya gusto. Pwedeng kainin pero gutom lang ako.
Ilocano lang tsaka lang.
Pang Ilocano daw to pero kalabaw. Kalabaw tsaka?
Hmm.
Kalabaw yung sahog tapos chicharon kalabaw.
Atay.
Mm. Atay ng kalabaw?
Atay, pati laman.
Gutom na gutom lang kaya ako. Kasi nag-fasting ako, di ba? Galing namin ng hospital, dito kami dumiretso. Dinala niya ako dito. Ba't mo ganito?
Itlog. Kasi mimix yan eh.
Hmm.
Na
Ang dami kasi. Magkano? Magkano to?
one thirty.
one thirty isang serve. Tapos ano to?
Itlog.
Itlog to?
Oo, oh, nabinato.
Malansa. Kaya pala lasa siyang ano? Lasang atay. Atay ng kalabaw. Yun ang tawag ng ba?
Hmm?
Atay lang ng kalabaw? Wala na iba?
Laman.
Ang dami kasi.
Chicharon.
Ang dami. Hindi mo kakayanin yung ano, isang serving. Mas gusto ko Jollibee. Jollibee. Hindi to ko dinala.
Hindi ko two fifty yan, Jollibee five hundred.
Pinatikim niya lang daw sa akin kung anong lasa. Kasi lagi sila kumakain dito. Okay naman.
Dahil Ilocano ka, maintindihan mo yan.
Hindi naman ako Ilocano.
Pagka tugira, Tuguegarao,
Pangasinan ako.
Isang oras lang.
Para siyang ano,
Bigyan niyo ako ng isang oras. At kapag wala pa ako dito, update na kayo sa akin.
hindi siya pansit ano, hindi siya pansit bat, ano yun?
Sige.
Hindi siya pansit canton.
Ibenta niyo yung diamond. Bahala na kayo sa presyo.
Para siyang,
Pero gusto ko lang
Miki yan.
may ito?
talaga masigurado kung okay sa inyo si Daddy. Gusto siya mahal.
Ito na lang. Ay, sabi na eh. Dapat pala maliit na servings lang eh. Pero sayang.
Busin na.
Oo. Ubusin natin kasi sayang. Marami nagugutom. Kasi parang masarap to, may kalamansi.
Ano, may suka na nga yan, may kalamansi yan.
To? Hindi ko lang siya na-appreciate. Pero sikat na sikat daw to sa ano? Sa, saan na?
Tuguegarao.
Sa Tuguegarao.
Ano?
Yung lasa daw nito dito,
Mabuti okay ka lang.
ganito yung lasa sa ano, sa Tuguegarao na batil patong. Bakit batil patong?
Kasi yung itlog, di ba?
Alam mo tungkol sa diamond.
Puro batil.
Wala na akong tiwala.
Ah, ito yung batil.
May nakapatong na itlog.
Plan B.
Binating itlog.
Bakit ikaw ay may plan B?
Mm.
Ay, hindi nga.
Yung iba may itlog na nakapatong.
Ano yung dalawa?
Mm.
Si Yasmin.
Tapos may itlog na nakapatong sa ibabaw.
Sa ngayon, hindi ko na mahintay si Tatay. At saka may pera niyo sa akin. Ano yung sabi?
Hmm?
Hindi ko lang siya talaga, no?
Pera-pera ko nalalaman. Alam ko na ito.
Hindi ko lang siya talaga bet.
At saka alam ko, magagawa kayo pag sinabi ko sa inyo.
Pakainin mo na lang ako ng bihon.
Huwag kang mag-alala kasi meron akong binder Niya yung offer niya sa akin.
Palabok. Pero kinain ko naman, no?
At saka mainit na yung diamond na yun.
One fourth.
Na-report na ni Leo.
Sayang.
Bigyan ng statement si Leo. Karen
Ah, pinagpawisan.
Ang dami na eh. Wala ba kala doon sa order?
Hello, do you mean report?
Regular.
Akala ko ba hindi magre-report si Leo?
Kaso, yung pagpababa ng pababa yung ano niya,
Kailangan niya kasi i-report yan para sa Elena.
Tayo, one thirty.
Dati
Extra ba ba?
Hindi.
huli ka ba niya?
Super?
Hmm.
Super pala ano. one forty, dapat pala na gano'n lang ako, regular. Pero unti lang.
Basta ang nababawas doon, yung ingredients lang.
Ay, gano'n?
Hmm.
Tapos madami pa rin?
Hindi, nababawasan din yung karne.
Das na.
考えたの、秀よと混んでたってこと？
Ano lasa nito?
Toyo yan, sibuyas.
At hindi mo man lang kami sinabihan.
Toyo, suka. Sibuyas.
Eight hours ako walang kinain. Pati tubig. Gutom talaga.
Tinapon na namin.
Tapos na tayong kumain, inubos ko rin kasi sayang naman. Tsaka nabusog naman tayo talaga dito.